Good morning sa inyo guys, ito nga pala yung mga kaganapan dito sa barko namin ngayong Kapaskuhan for today's video. Grabe, talagang napalaban yung mga marino sa trabaho pero bawi na lang sa food tripan, let's go! So ayun na nga guys, December twenty-four to be exact, dito sa barko, panigurado, bugbog si Mayor sa dami ng iluluto. Sheesh! Pero don't worry, marami naman sila dyan kahit nga kami busy din sa trabaho, oh no! Pakita ko muna sa inyo guys kung gaano kalupit tong machine na ginagamit namin pantanggal ng kalawang bago tayo pumunta sa food tripan. Kaya nagsuot na kagad si Kingfisher ng kanyang costume, S T P P E, o di ba ang ganda, kakulay ng Teletubbies, oh she. Napakadelikado kasi ng machine na to guys, tubig lang yung ginagamit, pero pag tumama sa bakal, kumikinis. Sheesh! Aba matindi, nagumpisa kagad sa tagayan. Joke lang, nilalagyan muna ng langis bago paandarin.
Tagay guys, oh. Eee, purong chemical. Oh, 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 Babo, nagsasayang.
Ha?
Ayan guys, tignan nyo maigi kung gaano kalakas. Layo lang ng konti yung kalbo, baka tamaan yung aking skin. Sosyalen!
Okay, fire!
Grabe, sobrang bilis ng ikot, parang panahon. Biro nyo yon, ilang days na lang, twenty twenty-five na. Omsim! Ganun lang kadali guys, pagkatapos magtrabaho, mapagod, magutom, babawi naman tayo sa chibugan. Let's eat! Eh, napakaangas par, nakasalubong ko kagad si Kingfisher. Kung kanina naka-costume, ngayon nakapamasko. Outfit check! Okay, nandito pala tayo sa restaurant ng barko guys, dahil wala kaming pasahero, dito pala gaganapin yung chibugan. Ayun, sakto, wala pang tao, hinahanda pa lang nila yung pagkain, kaya si Kalbong Seaman T V yung unang makakatikim, este makakabidyo, oh she. Halos patapos na yung paghahanda nila guys, nilalagyan na lang ni Chef Mike ng mga final touches nang mas lalong sumarap. Eh! Umpisa na natin, unang-una sa pila, yung sawsawang hindi tinipid. Siyempre, yung ilulubog mo dyan, yung mataba-tabang lechong belly, yummy! Balat pa lang guys, panalo na, crispy. Tapos yung katabi, kung ayaw mo ma-high blood check, inasal. Meron ding pansit for long life pero mas trip ko yung kadikit, inihaw na pusit. Tignan nyo naman yung loob guys, puno ng rekado, siksik liglig. Samahan mo pa ng paella, steak, pumunta naman tayo sa kabilang lamesa. Nandito naman yung iba't ibang klase ng salad na ginawa nila, itsura pa lang guys, sosyalen. Pero take note, pa-warm up pa lang daw to ni mama, meron pa daw ulit bukas na handaan, alright! Pagdating naman sa dessert guys, nandyan yung pangmalakasan ni Mayor, tambalang tiramisu at maha blanca. Samahan mo pa ng isang katerbang prutas, ayun, kakabidyo ng kalbo, nahuli na tuloy siya sa pila, oh no!
Pero okay lang yan guys, once na may nakita silang nauubos, rekta refill na kagad sila dyan, hindi na kailangan sabihin. Sheesh!
Mabait na ako ngayon dahil dati maingay ako.
Unang plato ni Kalbong Seaman T V, meron tayong chicken inasal, inihaw na pusit, lechon belly, at yung masarap nating sausawan, chili garlic. Kanya-kanya na palang trip yan guys kung anong gusto mong kainin, at shoutout na rin pala sa katabi ko, isa siya sa tagalinis pagkatapos namin kumain, Omsim! Ganun lang kabilis, pangalawang plato ng kalbo, wala mo nang diet-diet sa Pasko. Grabe, naubos kagad yung pusit guys, box office. Ito yung mga prutas kanina guys versus pagkatapos daanan ng mga marino. Meow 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 meow. December twenty-four pa lang yan guys, hintayin nyo yung December twenty-five, nandyan na yung mga papremyo at talent show. Let's go!